Samantala, hinabol ng mga pulis ang grupong naaktuhang magnanakaw ng nagnanakaw ng kable sa Quezon City. Ang modus ng mga sospek, magpanggap na empleyado ng telco company para makapagnakaw. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu, exclusive.
Sapul sa C C T V footage na ito ang pagdaan ng isang van sa Sergeant Rivera Street sa Quezon City noong Sabado ng madaling araw. Sakay pala ng van na yan ang umano'y grupo ng mga magnanakaw ng kable. Ilang saglit pa, kita naman ang humaharurot na police mobile na humahabol sa mga suspect. Ang habulan na yan, umabot pa sa Florentino Street. At pagdating sa isang bahagi ng Pimargal sa Maynila, agad nagpulasa ng mga sakay ng van. Isa-isa namang nahuli ng mga pulis ang apat sa limang suspect kalaunan. Nagsimula raw ang habulan ng maaktuhan ng mga pulis ang pagnanakaw.
Limang grupo ng kalalakihan nagkakarga ng mga kable ng telephone company. Nung nakita po ang ating kapulisan, agad po itong kumaripas po ng uh, takbo, dala po ang L three hundred van.
Dito nga sa kahabaan ng Sergeant Rivera nagsimula yung habulan sa pagitan ng mga suspect at ng mga pulis. Umabot ng tatlumpung minuto ang habulan na yan bago sila tuluyang nahuli sa Santa Cruz, Manila. Sa tindi ng habulan, nasira ang bumper ng police mobile habang pumutok naman ang likurang gulong ng getaway vehicle ng mga suspect. Nakuha sa mga suspect ang ilang metro ng copper cable wires ng isang telecommunication company na nagkakahalaga ng two hundred fifty-two thousand pesos. Nasabat din ang isang revolver na kargado ng mga bala, wire cutter at dalawang walkie-talkie. Ayon sa mga pulis, ang mga suspect ay miyembro umano ng isang grupo ng mga kawatan na kilala bilang Spaghetti Gang. Target umano nila ang mga manhole na pinaglalagyan ng salasalabat na koneksyon ng mga telecommunication cable.
Ito pong grupong ito ay organisado. May kanya-kanya pong mga abilidad o abilidad o technical na abilidad sa pagnanakaw ng kable. So meron silang spotter, meron silang mga taga-cutter, at meron din silang mga getaway vehicle na ginagamit. At usually po, nagpapanggap po ito ng lehitimong uh, workers po ng isang uh, telephone company.
Bukod sa Quezon City, tumatawid pa ng Caloocan at Manila ang grupo para mambiktima. Ang dalawa sa mga suspect, aminado sa ginawang pagnanakaw.
Binabayaran lang po ako sa isang gabi po.
Magkano naman ang bayad sa'yo?
Isang libo, sir.
Oo, parehas lang po kami, kinuha lang po kami. Magkakarga po.
Patuloy namang pinaghahanap ng mga otoridad ang isa pa nilang kasabwat na nakatakas. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.